Under the supervision
and guidance of our C F O Coordinator, Brother Angelo Eraño V. Manalo.
Here are some of the memorable moments
of the C F O activities
that were held at our district.
Ang Christian Family Organization. We active together, I N C forever.
Christian Family Organization.
We active together, I N C forever.
Christian Family Organization.
We active together, I N C forever.
Christian Family Organization.
We active together, I N C forever.
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan sa Iglesia ni Cristo. Kami po ng mga ministro, mga manggagawa, maging ang mga may tungkulin sa mga kapisanang pangsambahayan dito po sa Distrito Eklesiastiko ng Sentral, ay malugod pong bumabati sa pagsapit po ng inyong kaarawan. Dalangin po namin sa ating Panginoon Diyos na lagi po kayong ingatan sa lahat ng sandali at manatili po kayo na pangunahin at pinakamalakas na katuwang ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, sa pagsino po at pagmamalasakit sa kapakanan ng buong iglesia tungo po sa nalalapit nating kaligtasan.
Happy, happy birthday po! Happy, happy birthday po! Happy, happy birthday po! Happy birthday po!
Happy, happy birthday po! We love you so much po!
Happy, happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo.